Ah, wait lang po, nagugulan. Sumakit po ang ulo ko.
Tuloy si kaTechRam eh.
Hindi, kagabi nandun daw po sila sa amin.
Kagabi po.
Oo.
Hmm.
Pumunta?
eleven, one na lang sila nakauwi.
Ano pong ginawa doon, kaTechRam?
One ng gabi.
Kasi may kulong-kulong man yung ano dyan.
Eh, malamang ate.
Nasa bundok kami, hindi namin alam kung ano yung
Baka laging kinakayag-kayag ni Aling Helen doon.
Mal
Kaya inaano siguro yan sa tinirahan niya.
Kinakayag niya si Aling Helen doon.
Oo.
Mm.
Tapos ang tiniran daw ay kulungan pa ng baboy. Mas business pa kayo, kulungan ng baboy, may bahay naman kako siya.
Kulungan daw ng baboy, nilagyan ng ano, sibi-sibi.
Gano'n ako katagal wala dito?
Mga ilang
Mga ano pa lang.
Isang linggo lang.
araw pa lang, ala naman isang linggo, apat na
Apat ata, apat. Apat.
Apat.
araw.
Po tatay yung kanyang tinutuluyan.
Nasaan po?
Eri po tatay, papapaliwanag ko po sa inyo tatay, kawawang kawawa kung gusto niya magpatayo dito.
Lagay ko lang po ito.
Opo, opo.
Medyo.
Ito po tatay yung kanyang tayuan. Ako po, nagmagandang loob lang po ako sa kanya. Tingnan niya po, pinaglilinis ko po siya rito. Ngayon po kako, sisibihan kita rito. Kasi sabi ko nga sa kanya, maglinis. May kuryente po siya, bali. Libre na po ang ano ng kuryente niya sana. Ito, ito, kinabitan ko po siya ng, ng kuryente. Libre po tatay. Sabi ko, maglinis ka, ano ka?
Mm.
Tingnan niya naman tay. Pinapasok ko pa po tatay yan para linisin.
Oh.
Napakalinis po nito.
Ano po nangyari, kuya?
Julian, tawagin mo nga si Tita Abin mo. Magandang hapon po. Bigyan mo bang kuhoy si uh, Tatay Ram? Hindi po namin alam eh. Bigla na lang pong umalis dyan eh. Sabi daw po, mag-aasawa daw po siya.
Nag-evacuate na.
Eh, kinukuha na ko namin yung bata, ayaw naman sumama sa amin.
Kuha nga namin yung mga, mga bata.
Kailan pa?
Ando na, nakita ko kanina yung mga bata, para, kawawa naman, ando sa mga kalye, nasa kalye lang.
Oo nga.
Ito, walang anong biro.
Mm nga, nagpaalam sa akin.
Oo nga, nag-asawa nga.
kaTechRam, wala na yung alaga yun dyan. Hindi magkaalisan eh. Nando sa
Sabi,
Hindi ho ba may sinama sa inyo nung nakaraang linggo ron na naka-tricycle sila?
mga kinano, kinaate, ano?
Mga ilang araw pa lang naman.
pumunta sila doon.
Yun daw ho, yung, yung babae na yun, pamangkin daw yun na, napangasawa ni Nanay Apple.
Sa kasama ba, Jing?
Parang, parang nireto yata niya.
Tagalambakin.
Kamag-anak doon ni, ano, Linda rin.
Pamangkin daw ni Nana Helen.
Naku, tagabuhan naman nila. Ka naman na ulo sa pa sa ulo.
Tiga Lambakin daw.
Ayun, nakita ko yung dalawa kanina nag-iigib, pingga-pingga.
Oo nga, kanak tas naka-uniforme pa na ako, ah, napakadungis nung damit.
Oh, kawawa kayo mga bata, nag-iigib. Hmm.
Yung Angelo.
Nung nandito yung malam- malapit po ang tubig. Ay, ewan ko po eh. Hindi ko naman mapipigil eh.
Ah, wait lang po nagugulan sumakit po ang ulo ko.
Tuloy si kaTechRam eh.
Hindi ho, kagabi nandun daw po sila sa'min.
Hmm.
Kagabi po.
Oo.
Hmm. Mga eleven, one na lang sila nakauwi.
Pumunta?
Ano pong ginawa doon, kaTechRam?
One ng gabi.
Kasi may kulong-kulong man yung ano dyan.
Nasa bundok kami, hindi namin alam kung ano yung
Ito eh, malamang ate.
Baka laging
Mala
mga nangyayari.
kinakayag-kayag ni Aling Helen doon.
Kaya inaano siguro yan sa tinirahan niya.
Kinakayag niya si Aling Helen doon.
Oo.
Hmm.
Tapos ang tiniran daw ay kulungan pa ng baboy. Mas business pa kayo, kulungan ng baboy, may bahay naman kako siya.
Kulungan daw ng baboy, nilagyan ng ano, sibi-sibi.
Gaano na ho katagal wala dito?
Mga ilang araw pa lang, ala naman isang
Mga ano pa lang.
Apat ata, apat.
linggo, apat na
Apat.
Apat.
araw.
Kala mo siguro puntahan kang Tatay Ram doon, hindi ka napuntahan doon.
Tinakot na tang gamit. Di ka, eh ako, di ko alam.
Tinakot niya lahat ng gamit.
Nagulat ka na, sinabi sa asawa ko eh.
T V, mga damit.
Araw-araw naman siya nandun eh. Tapos nung ano na,
Eh, yung mga grocery nyo nga, eh, doon dinadala, eh, binibenta ron eh.
<laughs> Eh.
paalam na sa akin.
Tapos yung mga anak ang ulam, toyo lang.
Yung, yung dinadala niyo yung mga grocery dito kay August,
kaTechRam, pero yung kala, yung kalahati ka ba niya ng bigas? Di ba, bumagyo. Dala, nga, wala pang isang linggo mahigit.
wala nang bigas.
Nauubos, tapos nanghihingi na naman ng bigas.
Hmm.
Nangihirap sa amin. Eh, sabi, sabi ko, nagugulat ka, ba't ka ako nasa kako yung bigas?
Kalahating bulto na ubos agad.
Eh, di ba po, nagbigay kayo ng grocery?
Kwento na nga si August ha, tuwing tanghali, yung baon ng dalawa, ako na
Ah.
Kung masaklap eh, kaya sabi ko.
naggagayak doon, dadaanan na lang sa akin.
Kaya pinagalitan ko,
Kasi pinababaon niya ng panis. Nung Angela, pagka may tinawag ko sa eskwelahan, ate, ate, pahingi akong twenty pesos.
kung pumunta ka, binigyan ka ako ni kaTechRam ng bigas, tapos dadalhin niyo pa ako sa may mga tao doon, eh, di naman
Sabi ko,
Oo.
ako tinutulungan kanyan.
bakit? Bibili daw siya ng kanin dahil yung kanin niya panis.
Ewan ko po eh, di ko po alam ano nga sa mga tao na.
Kaya tapos nung dinala niya ng bigas dito na kalahating kaban, saglit lang, ubos na.
Wala pa isang linggo doon.
Ba, ba, di ba ho ba, puta ito, mga bagyo, nung pagtapos lang ng bagyo, eh, ubos na rin yung kalahating bulto nila.
Wala pa raw isang linggo.
Kasama ka ba nun?
Eh, marami nagsasabi dyan na lagi daw pupunta ron, dadala yung bag.
Hindi pala ubos agad ang bigas.
Tapos yung mga dilata, yung gatas, binigay niya kay Aaron yon. Tapos nagbigay ng tatlong dilata, dalawang noodles, pambaon daw ng estudyante. Yun lang ang binigay niya sa akin.
Ayaw nga paulam yung mga dilata at bebenta raw.
Ay, nila.
Kaya ang pinaulam ho, laging toyo
Hmm.
Tapos nag-asawa pa, taga do, Mario Joseph.
sa mga bata.
Mag-aasawa na daw siya eh.
Mag-asawa talaga.
Di ko, di ko rin alam na nag-aasawa.
Lagi siyang nandun. Tapos lagi nga nagsasabi na, lagi daw
Biro-biro ka na.
Si Angelo po, nasaan si Angelo?
andun po, pinaiiwan po niya na ayaw maiwan.
Andun, kasama nga po niya. Kinukuha nga po, eh ayaw man.
Eh, kukunin daw nito yung maliit. Itong be- birthday ngayon mo ni Luglog.
Si Luglog. Oh, si Luglog.
Kukunin ko sana po eh. Ate, hindi ka sasama sa iyo, hindi ka para dito.
Hindi nga sasama kasi na ano ni Usot eh. Maski si Angelo, tignan mo nga.
Si Aaron po, si Aaron.
Nagsisinungaling lang dahil.
Eh, andun po sa inyo.
Ano sa amin po yun
Nasa kanya yun.
Oo, oo.
eh.
Nakay ate.
Okay, okay, si Aaron. Niloloko nga yung anak ko. Sabi ko, dalhin na natin sa D S W D yan.
Ang bilis na nga maglakad na Aaron eh.
Galit na galit ng bitchik eh. Malaki na. Ang bilis na po lumakad.
Upo ho po kaya.
Oo.
Loko-loko to si Aaron.
Malaki na siya.
Kanina nakita ko si ano, si si Ulam.
Nakita ko kanina yung magkapatid.
Nako, inikutan ko, natatanong ko saan ako nakatira, tumakbo yun. Eh, hindi ko na sinundan.
Bitbit yung mga Wilkins na ano, pingga-pingga.
Nag, nagpingga-pingga nga ng ano, nakita ko na.
Magkasunod kanina nakita ko.
Ay, uniforme pa nga. Ang dumi ng damit eh.
Sa ulo.
Nagpingga-pingga ng tubig.
Uniforme.
Simula po ka, Tekram, nung pumunta sa inyo yun. Tapos mga ilang, uh, palagi na din yun, palagi pupunta. Tapos dito,
Oh, doon na yun, ano.
Hindi namin alam yun ah.
naghahakot ng gamit niya.
Hmm.
Tapos po, Tatay Ram, nung nakaraan pong ano,
Sa, saan kaya na sa nakasakay?
Hindi namin
sumahod po siya sa
Doon nga sa
alam eh.
four piece. Nasa akin po yung A
kulong-kulong.
Hmm.
Kulong-kulong.
May
T M eh.
Na
May kulong-kulong
kulong-kulong yan sila.
May utang po siya dun sa tindahan kay Ate Bless na
nga sila sabi ni, ni Tita Janet eh.
Ah.
kulang isang libo.
Yun ang problema po sa kanya. Yung pinuntahan niya.
Yan, yan yung ano dyan.
Binayaran ko po. Tapos nagbigay po ako sa service nito ng panggasolina
May kulong-kulong yan eh.
Kayag-kayag, kayag-kayag.
limandaan.
Hmm.
Tapos yung pong isang libo, pinatabi ko rito.
Kaya dito ka sa amin, hindi na siya papatulan.
At binibili ka ako ng bigas kapag ka walang bigas.
Kasi pag wala naman talaga ano, hindi na papatulan yun. Hindi po pupunta doon.
Hmm.
Tapos nagagalit, sinichismis siya na ayaw ko raw pong ibigay sa kanya yung pera niya.
Ha?
Sabi ko, eh paano ko kako ibibigay sa kanya A T M niya?
Hmm.
Eh ako yung nakiusap kay Ate Bless na pautangin siya.
Yung, ano na, doon na siya nakatira noon.
Oo.
Paano ka ako yung pag kinuha niya A T M eh, tapos hindi makabayad kay Ate Bless? Ako naman ang mapapahiya kay Ate Bless.
Oo, tama.
Pero hindi niya po sinasabi sa akin na kukunin niya A T M. Sinasabi-sabi niya sa kanila lang.
Grabe, iba ano eh.
Hmm.
Tapos sabi ko, yung kako natirang sobra ng pera, binabudget ko kako yung baon ng dalawa mo.
Tapos nag, nag-aasawa pa, <laughs> naku good luck sa kanya.
Dahil kako si Tina, hindi naman na siya nagbibigay ng pambaon yung dalawa dahil alam na sumasahod ko ng four piece eh.
Asawa kaya talaga.
Oo.
Nagbibigay po siya yun sa pangulam-ulam na lang.
Yan na nga eh.
Yung kwento nga siya na, galing
Grabe.
Tinakaw daw yung T V.
kami kahapon kay Tatay Ram.
Ay, iniwan, iniwan ng mesa.
Oh, binigyan ng pera.
Iniwan asawa, iniwan isa daw.
Opo. Eh, bakit hindi mo pinagupitan yung mga bata?
Yung mga bangko, dinala rin.
Mm-mm. Yun daw po binigyan niya sila ng one K.
Oh.
Ang kwento pa rito, kaya raw siya nagpunta ron, may tigdas daw si Angel.
Nag, nagpunta na ng Kalayakan.
Oh, may sakit daw si Angel. Sabi ganon.
Nagkaroon daw ng tigdas.
Duko pa ako.
Hindi tigdas, bulutong.
Bulutong yung sabi.
Bulutong ba?
Bulutong ang sinabi.
Hmm. Kuya dapat di mo na pinayagan si Angelong ano, kasi mapapa-ano na dun yun.
Eh, Ate Kram, hindi ko rin po alam na umalis dito eh.
Hinahanap nga po niyo nung
Oo.
Kasi kaya pumapasok ko eh.
hapon na dumating eh. Sabi ko, wala na kako yung nanay mo, nag-asawa na, nagpaalam na kako sa akin.
Eh,
Oo.
Ayaw naman po kasi Tatay Ram maiwan sa amin eh.
siyempre, kung handa naman, hindi ko nahabulin yun.
Kinukuha nga niya yun eh.
Oo.
Kahit po si Alin sana, silang dalawa dahil nag-aaral eh.
Kinukuha nga namin si Angelo eh.
Hmm.
Tsaka sabi ko po, Tatay Ram, kung halimbawa yung tatlong bata na yun maiiwan dito, mabubuhay naman po
Maganda na sana lagay ni Angelo dyan sa amin. Eh, kinukuha niya eh.
Oo.
eh. Bibi- tatlo po kami, umaga, tanghali, gabi.
Eh, biruin niyo ho eh, pinag-aaral po yun,
Hmm.
Tapos sabi ko, binibigyan-bigyan naman po niyo
pinapapasok. Hindi man lang ho pinagkakape sa
Hindi niya
yun ng ano, kahit pa
umagahan, hindi man lang pinakakain.
pinaalmusal.
paano.
Mm.
Oh.
Kawawa yung mga bata.
Pagising ho ng umaga ng bata ay magbibihis na yun. Diretso na sa motor.
Ano ba, may makukuha kaya natin mga bata doon?
Pero,
Dapat 'to kunin yun, kawawa yung mga bata.
Eh, nakita ko po kanina, igib-igib eh.
Mapapariwara po ang buhay nila dun.
Opo, maano po yun, kasi yung pong nanay eh.
Oo.
Hindi na siguro pumunta.
Eto dito ho kasi nababantayan niyo pa yung mga bata, eh.
ah, uh, Teram, araw-arawin kayo dun. Oh.
Ay, Nanay Apple.
Sana ho kaya maganda ron. Pupuntahan ho natin.
Madaan sa D S W D.
Pariwara talaga mga bata yan doon.
Oo. Kasi kung ano na lang po nakikita nila sa magulang eh. Alam niyo yung may mga bata kasi.
Tatakbo lang doon, aalala lang doon.
Eh, yun nga hong, yun nga hong mga bata ron na, yung talagang kamag-anak ng tinitira nila na yun.
Oo.
Ay, matindi mga bata doon.
Mga ganyan lang ho kalalaki, pinag-iigib. Hindi raw ho makakain ng kanya hanggat di, hindi tapos yung iniigiban nila.
Hmm. Oo.
Eh, sila pa kayang hindi naman kaano-ano ron.
Matindi pa naman magmura ang mga bata doon.
Hindi naman sa wala pong tiwala doon sa napangasawa niya. Di, ibig ko sabihin, kung ano pong ginagawa ni Nanay Apple, wala nakikita po ng mga bata.
Malibay. Oh, yung isang compound na ano.
Ay, isang compound yan sila dyan eh.
Hmm. So ibig sabihin, four days na pala silang wala.
Mga nasa ganun po siguro.
Lima, apat o limang araw po, mga ganun.
Eh, hindi ako nagkamali, sabi ko.
Opo, mga ganun po siguro.
Biglang dadating si Tatay Ram dito, wala na si Nanay Apple. <laughs>
Ibig po sabihin, may problema sila doon, kaya po siya, oh, yun, malinaw na po sa akin ngayon.
Kaya siguro gumawi sa iyo.
Okay. Galing ho kami ng ano nito, uh, Norzagaray.
Hmm.
May ano po kami doon, inayos. Tapos, uh, para lang maayos ko kay Nanay Apple kahit magagabi na. Kaso wala po pala sila dito. Sino pwede pong sumama sa amin?
Sa,
Hindi, alam ko yung lugar eh.
Alam mo ba?
Oo. Doon sa
Si...
Si Nanay Helen?
sa boundary ng kwan.
Oo, basta yung
Patong-patong.
O, yung sa arko ng, ng Malibay po.
arko na gano'n yun doon.
Ay, yung pinunta natin dati.
Oo.
Ah!
Samahan mo pa.
Hindi, wag
oh, samahan ko
Hmm.
na.
lang po kayo.
Sino?
Araw-araw siya nandun eh.
Hmm.
Hindi naman po na may mirmi sa bahay niya yun eh.
Pag pumasok yung dalawa,
Yeah.
Di ba pagdating ng dalawang bata, pupunta na doon.
oh, sila na lang dyan, sila, si Luglog.
Ah.
Minsan doon daw po natutulog pa.
Yan, aalis na yan siya, maaga pa.
Yung, yung mga bata, iwan dito, walang kain
Ang sakit.
Hmm,
maghapon. Kaya,
Ah?
kawawa ay.
binibigyan na lang namin. Kumain ka na ba? Hindi pa raw.
Hmm, si Luglog, lagi yan nag-aabang doon.
Okay lang kung hindi sana sakit ng ulo si Nanay Apple. Walang problema doon sila eh.
Ay, oo.
Yung pong, hindi po marunong pagsabihan eh. Gaga
Oo.
Wala.
pagsasabihan mo gagawin niya ngayon. Pero bukas, wala na, hindi.
Ala na.
Oo.
Ngayon lang yun. Bukas hindi.
Wala akong problema para sa mga bata eh. Kaya lang.
Ang sakit niya, napakasinungaling.
Oo.
Kagaling gumawa ng istorya.
Kaya nga si Angelo natututo na sa kanya yun eh.
Oo, si Angelo.
Yun nga po. Kaya nga,
Tanungin mo, hindi nagsasalita.
Hmm, si Angelo.
kaya nga po gusto ko, kaya gusto ko po sa inyo yung dalawang lalaki.
Anong ginagawang kalokohan ng nanay niya.
Kahit,
Oh, yung, yung andyan yan sa amin si Angelo Tatay Ram, ah, takot yan sa akin.
um,
Natututong maligo araw-araw. Ma, ano, malinis siya.
kailangan po kasi nila talaga ng tamang gabay, Nay.
Eh, sa akin, okay na muna yung dalawa niyang anak, si Angel at Abby. Sa inyo, sa tingin ko, mapapabuti ho sa inyo yung dalawa.
Kaya lang din po, Tatay Ram, siya po ang problema namin eh. Kung siya ay talagang madadala sa malayo, kahit po yung mga bata maiwan dito.
Hmm.
Yung hindi siya makikita kasi once na makita, sasama sasama eh.
Oo, pwede yung mga bata dito.
Ah.
Pagka po, kwan,
Mabubuhay yan kahit wala siya.
Pagka kami lang po nakikinig eh.
babalik din na yun. Sasama na po sa kanila ulit dalawang bata nun.
Ah.
Kagaya nung tatay na sa ospital, di ba? Nung siya sabi niya, magluto, mag-ano siya, di ba kumikilos?
Hmm.
Pag nandyan yung nanay, hindi naman kumikilos.
Oo, si Aquila marunong magsaing.
Pag sabihan mo, hindi kikilos. Eh, basta andyan yung ina eh.
Ah.
Pag sila-sila gumagawa, malinis pa, naliligo pa lagi.
Sige, para hindi po kami gabihin.
Sige po.
Opo.
Para po ano. And thank you po, kuya.
Sige po.
Sige po. Ingat po
Sige, ingat po
At ate,
kayo.
kayo, Tatay Ram.
pasensya na po kayo.
Sa gawi dun. Sa gawi pero yung pulutong na bahay niya.
Dito tayo.
Hmm.
Tao po! Tao po! Tao po! Si mama mo.
Ay, Nay! Nay! Si ano? Pasok po kayo. Po, magandang hapon po.
Magandang hapon po. Si Nanay Apple po, Nay.
Nandito po, eh, kagabi po kasi, nawala po sa tatay.
Ah.
Ngayon, eh, sinundan ko.
Yes.
Eh, ngayon po, nung dumating siya sa akin, sumbong ng sumbong, sabi ko, alam mo, ako, ang dami ko na akong asasuhin, hirap na hirap ako sa buhay, wala na akong pamilya.
Ah.
Umalis daw po doon. Eh, kasi inaano daw po siya, ganito, ganito. Naririndito po siguro ang mga bata walang pagkain.
Ah.
Binibigyan-bigyan po siya. Puro ang pinagmamalaki po kayo.
Ah.
Ang problema nga po kagabi, naglakad po siya tatay.
Ah.
Ngayon po, umiiyak siya. Dahil wala po, tinignan ko ang kaldero, tatay. Alam mo lang, tatay, talaga maano, nakakandaiyak ako, tatay, sa buhay niya.
Yeah.
Ngayon sabi ko, sige, bibigyan kita ng bigas. Tatay, naglakad.
Mm.
Eh, siya raw eh, bahala na raw ako sa mga anak niya, ganun, magpapakamatay na raw siya. Alam niyo, tatay, kung saan ko nakita.
Mm.
Doon po sa lagpas ng Kalumpang, ay usong-uso naman po ngayon yung kung ano mangyari, ganito, ganito, ganito.
Yeah.
Sabi ko, ano nga kako, ano mo? Nagpasama po sa akin, tatay, doon sa inyo.
Yeah.
Una po sa lahat, tatay, ako po talaga mataas ang respeto ko dahil bilang kayo po talaga tumutulong sa mahihirap. Eh medyo napagalitan po siya.
Yeah.
Eh sinundan ko po. Bay, kagabi nagaan, halika na ako, halika na. Hindi. Susunugin ko yung bahay ko, hingiin ko. Huwag. Kay Tatay TechRam, ikaw, tumutulong siya, ito, respeto mo.
Yeah.
Nanay, ala na talaga ako, nanay. Nanay, maglalaso na ako. Huwag mong gagawin. Hindi ko na nanay haharapin sila.
Yeah.
Bakit hindi mo haharapin sila Tatay TechRam mo? Magulong-magulong na ika nanay yung ulo.
Mm.
Ngayon ho, akala ko ho na mapatay siya.
Oo.
Sinisilip ko po. Tatay, pakitignan niyo nga po tatay yung kanyang tinutuluyan.
Nasaan po?
Eri po tatay, papapaliwanag ko po sa inyo tatay. Kawawang kawawa ako gusto niya magpatayo dito.
Hmm, lagay ko lang po 'to.
Opo.
Medyo.
Opo. Ito po tatay yung kanyang tayuan. Ako po, nagmagandang loob lang po ako sa kanya. Ayan po siya, ayaw po kayo. Sabi ko, harapin po kayo. Umiiyak po siya ng iyak maghapon. Ala daw po siyang bigas. Ere po, tatay, dito po siya nakatuloy ngayon. Ayaw niya pong umalis sa akin. Ang sabi niya po, tatay, ganito, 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 ganito po. Yan to, tutuhanan po ito. Ang sabi ko sa kanya, sige, maglinis-linis ka, ganito, ganito. Tingnan niyo naman tayo, tinuturuan ko siya maglinis, mag-ano. Dito po siya nakatira, tingnan niyo naman tatay ang kalagayan ni, ni Apple. Oh. Tingnan niya po, pinaglilinis ko po siya rito. Ngayon po kako, sisibihan kita rito. Kasi sabi ko nga sa kanya, maglinis. Puro tatay ka ako, sabi ko nga sa kanya, ang kuryente niya kako, huwag mo na akong babayaran, akin na lang. Ang nagbibigay lang po tatay ng mga bigas-bigas yan, ay wala rin po ako tatay. Iri po talaga kulungan. Hindi po ako tatay nagkukuhan. Kulungan po ito ng baboy, puro po ito talagang ayos. Puro tingnan niyo naman po ang kalagayan ng kanyang buhay.
Hmm.
Yang kalat-kalat po siya, ganun, ganun. Ako pa umisa, nagwawalis dyan, nagkukuhan yung aking mga anak. Iniiwan po sa akin yan, siya raw po'y magpapakamatay na tatay. Tatay, ano man ho mangyari sa kanya, baka ako. Siyempre, ang mga bata po, tatay.
Hmm.
Puro talaga po siya, sabi niya, inaaya po ako ngayon sa inyo. Sabi ko, alam niyo, ako, ako, nahihiya ako. Yung gano'n na, pagod si Tatay TechRam, ganito. Apo, larapin mo naman. Sino ba ako tumutulong sa'yo?
Hmm.
Nanay, nanay. Kung mawawala na sa akin si Tatay TechRam, bibili na lang ako ng gasolina. Susun- Bakit susunugin mo? Pag sinunog mo yan, Magagalit ako sa'yo, saan ka matatakbo?
Hmm.
Kung ano man ang problema mo, sabihin mo, tutulungan ka niya.
Hmm.
Ibibigay daw po sa'yo yung bunso, ito daw dalawa, akin.
Oo.
Tatay TechRam, ano pa naman? Sa hirap po ng buhay ko na yan, ano po, ala na po akong, pam- ala na po akong asawa na tumu, maano, sa totoo lang po.
Oo.
Hindi raw po siya tatay aalis.
Hmm.
Ano po tatay ang masasabi niyo sa kalagayan ni Apple?
Yeah.
Tik na nga ako nagkaroon na pa ng problema kahapon, tatay, ganito po. Para pong nagalit yung babae. Eh ngayon po, hinaltak-haltak naman po nung isang lalaki.
Ah.
Sabi ko, sige, uuwi ko na lang, kaya ko. May dala po tatay patalim.
Hmm.
Magagano na raw po siya. Ako lang ang pumigil.
Hmm. Nasaan po siya?
Ayaw po umarap eh. Hinihila ko nga po kasi alang ala ko, alang ala ko talaga pati bigas. Mamaya ho, may nagdadala naman ng mga bigas-bigas.
Diyan ho pala sila natira.
Opo, doon daw po kasi minumura daw siya. Ang kanya daw A T M, nanay hindi binibigay. Apple, titino ka ba sa akin? Sabi naman niya, nanay, oo, oo, opo. Nanay, sabi niya sa akin. Sabi,
Pwede pong masilip ito, Nay?
pakisilip niyo po kasi po, tatay, ang gusto ko, tay, ito, may kuryente po siya, bali, libre na po ang ano ng kuryente niya sana, ito. Ito, ito kinabitan ko po siya ng, ng kuryente. Libre po, tatay. Sabi ko, maglinis ka, ano ka ba?
Hmm.
Tingnan niyo naman, tay. Pinapasok ko pa po, tatay, yan para linisin.
Oo.
Napakalinis po nito. Ito po yung galing sa inyo kahapon na bigay.
Hmm. Hmm.
Tinitipid-tipid niya, naglugaw lang siya kanina. O tingnan niyo, nakakaawa. Sabi ko, tatayuan kita kung ayaw mong, kung ayaw mo ka ako umalis sa akin, meron ako tayo na ibibigay. Ayun o, yun doon.
Oo, pwede hong tumuloy dun.
Opo, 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 opo. Tingnan niyo naman tatay, oh. Oh, yan. Naku, yan, tingnan niyo tatay. Gusto ko, tay, pataasan, balutin na siya. Yan po ang gusto ko, tatay. Kung bibigyan niyo po ako ng ano, bala kong talagang kawawa naman po kako, kawawa ang mga bata.
Oo. Hmm.
Ayaw naman po tatay umuwi doon.
Gaano po kaya kalaki yung maubos dito, 'no?
Ayun po, gusto ko sabihan siya. O kaya tatay, ayun po tatay ang ikiuka ko sa kanyang tayuan, yung doon po ba?
Ah.
Doon ko po siya tinuturo, kumbaga po kasi, tatay, napakapangit po para sa akin kasi kulungan po ito ng baboy ko eh.
Opo.
Kung may baboy po ako.
Ito po yung bahay, ay yung T V po nila.
Opo, mahal na mahal niya po yan kasi galing daw po sa inyo.
Hmm.
Ang bahay niya raw po, ibebenta niya, uuhakutin niya raw po tatay, at susunugin niya, sabi ko, huwag.
Ah.
Kasalanan mo yan at makukulong ka. Irespeto mo yung tumutulong sa'yo.
Ah.
Kung talagang yung tumutulong sa'yo, pakinggan mo, Apple. Dumaing ka kung ano kailangan. At ako kako, Apple, wala rin ako, Apple talaga. Inaakap ako kanina, akala ko nga, tuwid na tuwid po dyan, tatay, kanina takot ako.
Saan po?
Dito, parang patay siya kanina dyan.
Hmm.
Ginising ko lang, ba't pilit ko siyang inaano. Ayun po tatay, ang ikukuha ko sa kanya kung gusto nyo, hali po kayo. Para po maganda yung, kasi dito po napakapangit. Doon ko po siya sana, yun po sana ang binibigay ko sa kanyang tayuan, yun. Eh ayaw niya ron dahil sira nga naman, walang bubong.
Oo.
Kasi po tatay, nahihiya ko sa mga tao dahil unang-una, bahay ng manok. Pangalawa po, katabi pa po yung C R, kawawa ang mga bata. Hindi po ba?
Ilang araw na po silang natutulog diyan?
Meron na po tatay mga, mahigit na pong isang linggo kasi umuwi po sila sa akin.
Ah.
Binababag daw. Ano, paliwanag mo, paliwanag mo kay tatay yung ginagawa sa'yo.
Hmm.
Doon, bakit kayo umalis doon?
Minumura po si mama.
Oo.
Hmm.
Tapos,
Po, ano, no, pagka nangingi po si mama ng pera, hindi, kaya gaano pa po siya. Sinasabihan po siya ng masa, masasakit po.
Hmm.
Paul, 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 eh, respeto tatay ito, tutulong.
Pala siya.
Pinipigil ko siya mag, huwag ka magpapakamatay kung ako'y kinikilala mo lamang ina.
Oo.
Ayos ka, habang nandito ako si Tatay TechRam.
Ah? Ah.
Kausapin mo sa tatay.
Ano pong nangyari Nanay Apple?
Ano mo sabi? Kausapin mo. Kausapin mo.
Mag-usap lang po kami nanay.
Oo.
Thank you po sa pagmamahal sa kanya.
Sige. Opo, sige, dito ka. Kausap, mag-usap kayo.